Ano? Sana mga gobyerno, sana paggawa ng magandang kalsada. Para the best ang daanan. Sus, Ginoo. Sayang buto ng ano, madlang people.
Oo nga.
Kaya nga yun, dami oh.
No, biik.
Hello.
Biik, kik, kik, kik. Dito pa, Bleng, pa.
Kaya mo siya.
Bye-bye! Tito Les!
Yung mga idol, uwi na kami. Grabe, the best. Pero the best mga idol yung daan dito. Grabe. Mga gobyerno dyan. Sus! Ginoo. Gawin man kalsada namin. Hirap na hirap na kami. Ayan oh. Ah, kita naman oh. Aba. Ay tunay, bago kang abot ay.
Oh no!
Sa ating pala sa ano din ay, saka may bahay din ay. Ayan oh, mga idol oh. Abay, lakad man dahil. Sa ito po, ayan. Yung mga idol oh, may ano sa may tanim, mais at saka talong. Tapos igib kami ng tubig, kalayo. Woo, gobyerno! Bigyan kami ng tubig na malapit! Ano ba yan? Hus! Ay, gigib kami, kalayo-layo. Ano ba yan? Ay, nako! Naluloka na ako. Ano ba yan? What? Alala, igib kami. Ay, tinan mo naman, maglalakad pa kami. Aba, sayang buto namin. Ano ba yan? Dami ba ito? Dilig lang lang. Yan, kagaya nito, mga idol, oh. Ano ba yan? Nasasayang tubig. Oh, yan, oh. Kaya yung mga idol, oh. Ayan, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Abay, abay, ano kang nangyari din, ay? Ano yata binutas? Sus, ano ba yan? Ayan, mga idol. Gaygoy ang kalayo. Kus, Ginoo, ano ba yan? Ay, nako. Na ano, na-stress yung aking beauty. Huh, Diyos ko po. Ayan, ayo, tingin mo, maganda ng place dito, ay, oh. Ayan, oh. Yan, shout out kay Idol. Yan, ingat po, ingat po. Ayan, abi ka ganda. Ay, love ako dun, ay. Diyos Ginoo. Ay, ano ba yan? Yan, mga idol, galakad kami. Sobrang layo. Bigyan, igib kayo, tapos babalik doon? Hindi nga.
Uwi, eh, dito kami nakatira eh.
Saan galing yung ano yan? Galon na yan.
Pumunta ng bukid.
Saan bukid?
Doon.
O, tabi, tabi. Saan doon? Doon. Saan ka? Doon. Doon. Saan ka doon? Maraming doon, doon, dito. Ano ba yan? Saan ka doon?
Uwi namin itong galon doon.
Ah, okay. Ibig sabihin, galing ka bukid. Ay, sus, ibig sabihin, kaingin. Kasama yung magulang. Ganun. Uy, parang galit ka. Parang galit. Ha? Ay, maganda ako sa iyo. <laughs>
Bago ulit, bago lang ito eh.
Ayan, so mga idol, galakad kami, no? Para ano, tanggal stress, ika nga, mga cholesterol.
Ayan na, may sibol.
Ay, cholesterol ba yun, Neng?
Tawa.
Imig nga. Imig nga. Para matanggal yung mga ano, yung mga, sobrang ano daw? Ano daw? Hindi marinig.
Stress.
Stress. Daw? Ba't daw? You sure? Ano ba yan? Di sure ba? Ayan, so mga idol, no? Layo na lakad namin mga idol, no? Baga sundalo ako eh. Lalaban ako sa China. Huh?
Naka experience maglakad.
Mga China kayo? Hmm?
Naka-experience maglakad kahit ako
Oh, nakaw. Nakita ka, oh. Next year.
Ayan na, sama niyo yan na bakla.
Sino ba? Hoy.
Yeah. Tara!
Hoy, hindi nga. Disim tayo, oh.
Ayoko!
Bakit? Magaling mag-parlor.
Kahit, tuwa.
Eh, joke lang. Sorry, joke lang. Ay, nagpakatawa lang ako, ha? No?
Ah, ikaw ba katawan ng vlog?
Ha? Ako di ka patawa lang.
Hindi ako nakakatawa sa vlog.
Sa bukas mag-ano tayo? Ni, may ano to, tawag dito, may mga alimango dyan. Alimasag mo. Ah, okay.
Meron alimango, maliit.
Small alimango. Anong tawag sa small alimango? Gamay na karas? <laughs> Anong tawag? <laughs> Hindi, anong tawag sa ano? Gamay na ano? Ano ba tawag to? Gamay na alimango. Unsa English sa gamay na alimango? Ikaw alam mo.
Hindi, ayan na yung bahay mo, Tay.
Hindi mo rin alam. Sadya, wala ka tayong alam pala.
Ayan na yung bahay mo, oh.
Hello! Ang bahay ko, ang ganda ng bahay ko. Ano ba yan? Hello, house! Mamaya, pupunta ako dyan.
Hindi.
Ayun, so mga idol, no? Galakad kami, no? Para the best, tanggal yung cholesterol sa katawan. Pastilan, oy. Pastilan, lamia, ay. Yan, mga idol. Ito yung mga idol, mga saging namin, no? Kaso wala pang magulang, no? Yan. Next year, titibay namin pag magulang na. Ayun.
Ginawa yan eh.
Tanong ko lang, anong mga pangalan nyo?
Patas tayo, patas?
Pangalan, sige, Day, sabi.
What the name?
Patas?
What the name?
Baka ari,
Anong pangalan mo?
Oo, saging nga yung kay
Iba yun? What?
ari gusto.
Ikaw, anong pangalan mo?
Ari?
Iha.
Hindi, natuwa na.
Ano pa nga? Judy Ann.
Dude, ano? Judy Ann Santos? Ano apelyido? Ano ba?
Hindi po. Ipitito.
Ano po?
Ipitito.
Ah, kala ko iipit mo na ako. <laughs> Joke lang. Ayan o. Hi mga guys. Ah, puro na kami. Ang layo pa naman lang kami lalakarin. Pa, may house pala doon. Hoy mga chicken, kumusta na kayo dyan?
Sabugin kita ng
Ayan.
Yun eh.
Hello po. Sa may bahay din na. Abay, shout out sa inyo. Ay, kaganda lang yung house. Pahingi ang manok. Pwede kang pahingi ng manok.
Kati salong.
Pwede kang pahingi ng manok.
Basing, sino ka aray? Yan, yan, tabi, tabi, oh, tabi, tabi. Ayan, may sasakyan. Oh, ay, tunay na. Ay, tabi. Ay, tabi. Ano ba yan? Ay, nako. Ayan. Shoutout sa ano, nakablo na sasakyan. Hey, ano ba yan? Ano ba yan? Anong number? 95, ano ba yun? 965 ba yun? Ayan. Shoutout po kay tatay. Hello tatay, musta na po? Po?
Hanap kami ng manok.
Naghanap ko yung manok. Ay, naghanap ko yung, parang meron po doon. May bahay doon, may maraming manok doon eh.
Kitain natin.
Ay, siya. Ay, doon tayo. Ba tayo makulong? Tatay, merong ginto ga din eh. Sa bateng.
Wala.
May kubay, kuy ba, kuy ba, kuy ba? Saan? Ah, doon? Saan po? Ay, awa. Layo man. Ah, mahirap yun.
Ayun o, kaya Jero.
Hoy, girl! Ano ka ba? Nagsusulo ka? Ano ba yan? Ano ka may problem?
Mango?
Wala si girl, oh, ano ba yan?
Lasing ka na, no?
Yan. Hindi. Hindi, nining. Nag-vlog ako.
Hoy, minalaglag piso!
O, damputin nyo. 10 na yan. <laughs> Tayan mo. Piso, tumbok, 10.
<laughs>
Nga. Tapos tayo mo ipiso lang.
Benta mo yan! Lalong liliit yung sweldo mo.
10 milyon dollar.
Yung mga idol, yung mga idol, yung ginawa kong ano, drainage.
Ginawa kong kanal.
Ito, drainage mga idol, ginawa ko mo.
Ginawa kong kanal, oh.
Tapos hindi wala man nagatabas.
Hapon.
Talaga mga barangay tanod dito.
Ako ang barangay dito, oh. Oh, nabunot ko na nga, oh.
Pinasasahod ko, tapos ganito. Aba, ay tin mga idol, oh. May direct tapos yung ang sukal.
Kandalo.
Ano ba yan? Pag ako nagkakonsehal dito, eh.
Yung ano ko ang masi, ano?
Yan.
Nagwaway.
Yung mga idol, ahon na kami sa ano,
Bate.
sa ano, hindi ano, tawag nito sa ano, ang tawag nito. Ano ba yan? Ano, Boracay Island.
Party.
Bating pala. Sitio Batay mga idol na yan. Yan, tingin sa mga bata, no? Yung ating mga solid friend to. Ayan. Yung mga idol, yung paggawa natin, oh. Yung pakikita ko sa inyo mga idol, no? Ayan. Hoy, mga pasago dyan. Oh! Ay, bay, tunay. Tabas-tabas naman ng kaunti. Ay, tunay na. Abi, sayang ang pasahod. Oh, tinan mo niyo, ikada mo na eh.
Mamaya dyan.
Ayan, oh.
Akin yan eh.
Ayan, oh. Ay, kaganda eh, oh. Tabi-tabi pa, oh.
Kakampo.
Ari pong pinagawa ng ano, government, hindi ko alam kung sino pagawa din ay. Ayan, siya ito pala nagpagawa din eh. Abay, salamat, ho. Talagang dabis ang kalsada. Sana may dire-diretso na. Para di mahirapan ng mga kabataan.
Tutur daw, mainit pa. Okay, mga kaway.
Ay, hindi, oy. Ano ba yan?
Okay, lalaban.
Ang puso.
Ang puso.
Ay, ang puso ko. Ang puso ko, sumama na sa iba. Ayan, mga idol, no. Ayan. Grabe, ang layo ng... Ayan, mga idol, oh. Ayan. Oh, grabe.
Sino nanalo?
Talo kayo.
So mga idol, rapod naman dito. Oh. Ito yung uwi namin mga idol. Oh.
Talo kayo.
Next year mga idol, pag nanalo ng ano, gobernador.
Tabi aya, tabi.
Pasin mo ko lahat ito.
Tabi to.
Kawa kasi na nga si Chubating eh. Para maganda ang daanan ba. Ingat idol, ingat. Ayan si idol oh. Ah, di ba? Yan, kagaya ng mga idol no. Yung mga idol kasi medyo matatalas ang bataw. Ayan. So mga idol, malapit na kami. Malapit na kami. Hapuin. Sa sobrang paglalakad. Ayan. May putik pa. Bubaha naman kayo. So ayan mga idol oh. Ayan mga idol oh, ang daming ano. Ayan. Ayun, may mais, may mga idol, may tanim mais sila. Ay, pag nagbunga mga idol ah, bahingi naman ako. May kahit kaunti. Bay, tunay na. Ayun oh. Ay, kaganda. Ayun.
Naiwan bata doon.
Grabe. The best.
Dito sa kabilang kanto.
Aray mga idol, kami may maninisid ng ano. Oh, pagkalayo pala din ay. Si mga idol oh. Ito yung bukod namin mga idol, kaso ang daming bato oh. Hirap talaga ang sacrifice. Sacrifice mga idol.
Ito.
The best. Tapos mga idol, yung saging ko.
Pinagagawa. Dili ko kasi.
Hindi pa nagabunga. Ang daming suwe. Ay, ito mo naman oh. Hindi gabunga ay. Ano ba yan? Pura dumami lang siya pero hindi gabunga. Nako, hindi mapapakinabangan. Ayan. Yung mga idol natin doon sa unahan, oh. Mga siguro ko, marato siguro, oh, abat, ganun. Ayan. Abay, shout out sa mga aray, nakaabang ay. Sino aray? O, gobernador, ikaw ganyan, oh, magbibigay.
Para sa akin lang isang movimento na.
Yawa, lapok mga idol. Yan. Sus, bako na nga nalo ng ano, congressman. Ay, pasimtong ano, aray. Ayan yung aking bahay nila, oh. Kaganda.
Sino nanalo? Hindi kayo.
Ito saan iigib?
Hindi ko nag-iigib.
Ay, kala ko iigib ka. Saan tayo? Sa bundok?
Uwi namin yan sa bahay.
May igiban ka dyan?
May sibol.
<laughs> Thank you. Kami yan. Alam mo na.
Ha?
Alam mo na.
Ano?
<laughs> Ayaw. <laughs> Yeah. Yung mga idol, may ano kami, swimming pool dito namin dito. Baka gusto nyo mag-swimming dito.
Kulay blue.
Mga idol, baka gusto nyo mag-swimming. Swimming to the sea.
Blue.
Ayan oh. Gasol-asol man ay. Yung mga idol oh.
Dami nga lang.
Hi mga girl. Uwi na kami ha.
Dami fish.
Oh grabe, saan ka kayo ha? Sama kami. Eh mga idol oh. Yan ang tubig. Pero yung ano, kalsada, eh, may marami tubig.
Baliktad ang utak eh.
Ayan. Hey idol, ano ba yan? Nandiyan na ba pala kayo? Ay nako, ang daming mga girl doon. Ang daming boy, gagugwapo. Ano ba yan?
Eh, may nanalo. May nanalo. Nagpakulo ako dun eh.